Hi, hello! Magandang araw po ulit sa ating lahat at maraming maraming salamat sa Diyos dahil nagising po tayo ngayong araw at masilayan yung ganda ng tanawin dito sa Coto Mines ng Masinloc. Mag-aalas 6 pa nga lang ng umaga eh hindi na namin napigilan at pumunta na kami dito sa tabing ilog. Grabe kasi sobrang ganda talaga niya. Apaka-peaceful ng place, ang linis ng tanawin, maaliwalas, ang linis ng tubig, very crystal clear talaga. Kaya hindi talaga ako mananawa na sabihin na sobrang ganda talaga ng lugar na to. Maya-maya pa nga eh hindi na namin napigilan at naligo na rin kami.
Sige, Benji, tas tukudin mo mamaya, ah. Oo, di ba? <laughs> Kala mo mala, kala mo mala.
Ang gusto ko lang naman talagang sabihin is akala mo mababaw pero yun pala malalim sa sobrang linaw nga ng tubig.
Sige nga dyan, baba ka.
Ito nga at gusto din daw nilang i-experience yung pagtalon dito. Ito nga medyo nagbago yung isip ng kapatid ko kasi kitang-kita daw niya kasi yung loob ng tubig, baka daw mababaw. Kaya ito, pinauna muna niya si Renz. Medyo nag-aalangan nga din siya kasi feeling niya mababaw lang din yung tubig tapos mataas yung tatalunan mo. Kasi nga, uulitin ko, sobrang linaw kasi talaga ng tubig. So since may nakatry na, ito yung kapatid ko, nagkaroon naman siya ng lakas ng loob para tumalon. Pero ayan, medyo nagda-doubt pa ata siya. Nag-iisip pa. So nainggit ako kaya tara, ligo din tayo.
Sabi nila kanina, sa sobrang linaw daw ng tubig, akala nila mababaw lang. <laughs> Pagpunta nila dito, yun oh, palalim na siya.
Buti na lang kahit ganito kaaga, eh hindi masyadong malamig yung tubig. Pwedeng pwede ka pa rin magbabad.
Ito nga at may dumating na bata. Gusto din ata niyang tumalon. At sabi ko sa isip ko, kapag nagawa niyang tumalon dyan, ako din, tatalon ako kasi kung kinaya niya, syempre, kaya ko din. Sabi ko pa nga, mukhang kayang-kaya kong tumalon dyan kasi malinaw yung tubig. Nakikita ko yung loob niya, walang sirena. Gusto ko lang i-share pala sa inyo, alam nyo ba na yung asawa ko kapag inaaya ko ng ganitong kaaga para maligo, eh hindi siya sumasama. Pero dito sa Masinloc, ayan o, nakilangoy pa nga siya. Kasi nga sa sobrang ganda, linaw, linis ng tubig, eh parang inaaya ka na maligo na. At dahil nga last day na namin dito sa Coto Mines, eh ito sinusulit na din talaga namin kasi hindi na naman po namin alam kung kailan kami makakabalik dito. At ito nga, nag-iipon talaga ako ng lakas ng loob para subukang tumalon. Kasi sabi ko nga, minsan-minsan lang yung ganito kaya sulitin ko na.
Grabe ang linaw nga ng tubig eh. Crystal clear. Tapos ilang pan daw yan? 20 feet kalalim. Never ko pa nakita yung lumundag sa mga ganyan. <laughs> Hindi na lulundag yan eh. Saan tayo, Renzo? Lulundag hindi.
Lulundag.
<laughs> Hindi yan. Tignan mo. Hindi yan.
Lumundag ka na daw si Kuya o lulundag ko sa likod daw?
<laughs>
<laughs> Na-pressure.
Sabi ko sa'yo eh.
At ayun na nga, nung nagkaroon ako ng lakas ng loob para tumalon, eh nung andun na ako sa moment na yon na gustong gusto ko na talaga, eh biglang umalis lahat ata nung mga naipon ko, wala nang natira.
Yan, tapos magsalita ka sa ilalim ng tubig. Crabs.
Kaya ayun tuloy, nagbago yung isip ko. <laughs> Ayan, so hanggang swimming na lang talaga tayo.
Na-stroke yung isang
Okay.
At dahil gutom na din kami, ito, kain na muna tayo.
Ay, na.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you so much for this wonderful day. Maraming maraming salamat sa napakagandang weather. Maraming salamat sa pagproprotekta niyo po sa aming kagabi. Gayon din po na protektahan niyo po sana kami sa biyahe namin ngayong araw. Lord, i-bless niyo po yung pagkain namin na sana magsilbing nourishment at kalakasan po ng aming mga katawan. Yun lamang po, Ama. In Jesus' name we pray. Amen. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Malaking pasasalamat ko sa Diyos na binigyan niya ako ng partner sa buhay na kung ano yung hilig kong gawin, eh yun din yung gusto niyang gawin. Tulad ng ganito, yung pagka-camping. Ito yung mga bagay na hindi namin nagagawa noon noong may sakit pa siya. Kaya naman ngayong binigyan kami ni Lord ng isa pang pagkakataon para i-enjoy yung buhay naming mag-asawa, ito at sinusulit na din talaga namin. Dahil ayaw na po naming sayangin yung pangalawang pagkakataon na to. Life is too short, ika nga. Dahil nga dumating kami sa point na sabi nga ng asawa ko, hindi na niya alam kung hanggang kailan pa siya dito sa mundo. At dumating din kaming dalawa sa point na hindi namin alam kung magigising pa ba kami. Itong mga experience na to ang nagturo sa amin paano mabuhay ng tama. Na dati hindi ko maintindihan kung bakit inalaw ito ng Diyos na mangyari sa buhay namin. Pero ngayon, unti-unti na naming nakukuha yung mga sagot sa mga tanong namin dati. Yun ay ang ikwento kung gaano kabuti at kung gaano kami minahal ng Diyos.
And so, hello guys! So, andito po kami ngayon sa Happy Sunshine Village. <laughs> O, ito yung kids pool. Ayan, dito sa Masinloc po, Zambales. So, sobrang ganda ng lugar. And ito, ay, so sobrang nakaka-speechless. Hindi ko alam din kung ano yung sasabihin ko. Basta nag-enjoy ako dito. Yun nga lang talaga, meron akong isang regret na hindi ginawa. Yun yung hindi ako tumalon. <laughs> Ayan, dun sa jumping area nila. So, sayang lang. Pero anyways, try natin some other time. <laughs> So, yun lamang and see you ulit sa next road trip namin. Bye-bye!